Napakamahalagang maunawaan ng isang tao. Kasi marami po ang katanungan na paano ba tayo maligtas? Meron ba talagang kaligtasan? Ito ba ay may katotohanan? Na unang-una sa lahat ay papasok tayo doon sa tinatawag na pananampalataya o faith, na ang ibig sabihin ito ay paniniwala at pananalig. Sabi ng Bible, ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay, ang katunayan sa mga bagay na nakikita. Ang tanging nagliligtas sa tao ay Diyos. Diyos lang po ang nagliligtas sa tao. Marahil meron ginagamit ang Diyos na mga tao, may mga mangangaral. Kaya meron pong tinatawag na fivefold ministry. May nandoon yung prophet, nandoon yung apostles, evangelists, teachers, and pastors. Ito yung kasangkapan ng Diyos para maiparating ang mensahe ng kaligtasan. Ngunit hindi mo matatanggap, hindi mo maunawaan ang isang bagay ng kaligtasan, ang mensahe ng kaligtasan kung hindi ka mananampalataya. O ito yung pananalig o ang paniniwala. Kaya mahalaga po na tayo po ay lalapit sa Diyos na meron po talagang pananampalataya. Dahil ang sabi ng Bible, kung walang pananampalataya ay hindi maaaring maging kalugod-lugod sa Diyos. Dahil ang lahat ng laman, lahat ng tao na lalapit sa Diyos ay kailangan maniwala na merong Diyos. At siya ang tagapagbigay ganti sa mga sa kanya'y nagsisihanap. Hindi mo talaga mahanap ang Diyos kung hindi ka mananampalataya. Bakit po? Unang-una, ang Diyos ay hindi nakikita dahil ang Diyos ay Espiritu. So, kailangan ng pananampalataya dahil ulitin ko, ang pananampalataya ay ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. It is being sure of the things we hope for and knowing that something is real even if we do not see it. Sino ba ang makakapagsabi na ang sanglibutan ay nilikha ng Diyos? Wala. Dahil wala namang nabuhay na nauna sa Diyos. Lahat ng mga bagay ay nilikha ng Diyos. Walang makapagsabi. Kaya nga mayroong mga arguments, may mga science, may mga theory. But then again, ang pinakamahalaga, ang napakadaling paniwalaan ay ang lahat ng nasa mundo ay nandyan, nilikha sa pamamagitan ng salita ng Panginoon. Sinong makakapagsabi? Ang pananampalataya. Kaya napakamahalaga ng pananampalataya. Isa din sa mga bagay na para malaman natin na tayo ay pinatawad ng Diyos Ay sa pananampalataya. Paano mo malaman na ligtas ka sa pananampalataya? Paano mo malalaman na pinatawad ka ng Diyos sa pananampalataya? Kaya kung babalikan natin ang Bible, uunawain natin lahat po ng mga tao na tinawag ng Diyos, hindi nila alam yun. Pero lahat po ng tinawag ng Diyos, sumunod sila. Bakit po sila ay nananampalataya? Paano malalaman na meron kang pananampalataya? Pag ikaw ay marunong sumunod. Hindi mo man maunawaan ang mga bagay sa hinaharap. Hindi mo man maunawaan yung mga bagay na inihanda ng Diyos sa iyo. Pero kung meron kang pananampalataya, hindi ka mag-aatubili sumunod sa ating Diyos. Kaya nga si Abraham, kahit mayaman na sa kanyang dating buhay, nung tinawag ng Diyos at pinangakuan ng ating Panginoon, anong ginawa niya? Tinalikuran niya lahat yun. Sumunod siya sa Diyos kahit hindi niya alam kung saan siya pupunta. Kahit hindi niya alam kung saan siya dadalhin ng Diyos, na pinangakuan ng Diyos na maging ama sa lahat ng bansa, maging ama sa marami, pagpapalain ng Diyos kung saan siya makakarating. Kahit mayaman na, nagawa niyang talikuran ang buhay niya, yung dati niyang pamumuhay, dahil sa pananampalataya. Kaya kung babalikan natin si Noah, isa pong na magandang halimbawa sa pananampalataya. Nung marinig niya na lilipulin na ng Diyos ang sanglibutan dahil sa sobrang kasamaan, nakita siya ng Diyos. Sinabi ng Diyos kung ano ang gagawin. Binigyan ng instruction, ng patnubay. Salamat dahil merong Noang nanampalataya. Kahit hindi niya maunawaan. Biruin mo, dahil sa pananampalataya, nakayanan niya yung daong na kanyang ginawa, umabot na 120 years. Hindi mo kaya yun kung wala kang pananampalataya. Dahil sa panahon na yan, wala pang ulan. Sa panahon na yan, na lilipulin ang mundo sa pamamagitan ng pagbaha, sa walang tigil na pag-ulan. Pero sa panahon na yan, hindi pa nakita yung pag-uulan. Pero dahil sa pananampalataya, nagawa ng isang taong sumunod kahit hindi niya maunawaan. Kaya para malaman na ang tao ay ligtas, kailangan mong sumampalataya. Ano yung sasampalatayanan? Walang iba kundi ang salita ng ating dakilang Panginoon. Because we believe that the Bible is the Word of God. Ito yung salita ng Panginoon na wala pong pagkakamali. Nabasa natin, naunawaan natin, narinig natin. Kasi po, ang pananampalataya ay dumadating sa tao sa pamamagitan po ng salita ng ating dakilang Panginoon. Hindi dumating kay Abraham ang pananampalataya kung hindi siya kinausap ng Diyos. Hindi dumating kay Noah ang pananampalataya kung hindi rin dumating sa kanya Ang instruction ng Diyos. Kaya po, na-reveal sa ating kapanahunan ang patungkol sa pananampalataya. Bakit po? Ang pananampalataya, according to Romans chapter 10, ang pananampalataya ay dumarating sa tao sa pamamagitan ng pakikinig at sa pakikinig sa salita ng ating dakilang Panginoon. Kaya nga po magandang maunawaan natin na sa pakikinig natin sa salita ng Diyos at tayo po ay sumasampalataya sa Diyos kahit hindi natin siya nakikita, pero kaya nating patunayan dahil sa pananampalataya. Ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng pananampalataya. Ano yun? Anong sabi ni Pablo? Ang sabi niya, hindi ko kinakahiya ang Ebanghelyo, sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya. Unay sa mga Hudyo, gayon din sa mga Griego, sapagkat sa Ebanghelyo ipinapahayag ang katwiran ng Diyos kung paano maging matuwid sa kanyang harapan. At ito, buhat sa simula hanggang sa wakas, ay sa pamamagitan lamang ng pananampalataya. Gaya ng nasusulat, sa pamamagitan ng pananampalataya, mabubuhay ang matuwid. Kaya salamat na meron pong Pablo. Bakit po hindi niya ikinahiya ang salita ng ating dakilang Panginoon? Bakit naunawaan niya na ang salita lamang ng Panginoon ang makakapagligtas sa atin, na siyang may kapangyarihan para tayo ay magkaroon ng kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya? Para talaga ang tao ay totoong maligtas, ang pananampalataya ay meron po talaga itong kalakip na gawa. Kasi kung kinausap si Abraham at sinabi niyang nananampalataya naman ako eh, pero hindi siya umalis doon sa dati niyang pamumuhay. Kung kinausap si Noah, nanampalataya naman ako pero wala siyang ginawa para umpisahan ang paggawa ng daong. Hindi yun totoong masasabing pananampalataya. Pero makikita natin na nagkaroon, na patunayan na sila po ay merong mga pananampalataya dahil sa pagsunod. Kaya yung pananampalataya, kailangan talaga merong kalakip na pagsunod dahil hindi talaga pwedeng tawagin na ikaw ay totoong mananampalataya kung walang pagsunod. Nananampalataya ka ng may Diyos, anong gagawin natin? Ibigay natin ang araw para sa Diyos, magsamba sa Diyos, manalig sa Diyos, gumawa ng mga mabubuting bagay kahit walang nakakakita sa atin, kundi ang Diyos. Bakit? Naglilingkod tayo sa Diyos at sumasampalataya tayo sa Diyos. Yung pananampalataya na nagliligtas ay may kalakip po na pagsunod. Mark chapter 4 verse 40, at sinabi niya sa kanila, bakit kayo nangatakot?
Wala pa baga kayong pananampalataya? Nakita natin dito na yung nangyari doon ay binagyo sila, ginising nila si Jesus. Mamamatay na tayo dito. Hindi nila nakita na prior to that incident, kaya nga sabi ng Panginoon, wala pa baga kayong pananampalataya? After nyo makita yung ginawa kong mga milagro, ngayon sinusubok kayo. Natatakot kayo, kasama ninyo ako. Nagpatunay lamang na hindi sapat yung mga bagay na nakikita na kahit nakaranas tayo ng milagro, kahit nakakita tayo ng mga bagay na extraordinary, pag tayo ay sinubok at tayo ay nangamba, nagpatunay na wala tayong pananampalataya. Ngunit kung paano pinaramtan ng Diyos ng ganito ang mga damo sa parang, na ngayon ay buhay at sa kinabukas ay iginagatong sa kalan, hindi baga lalong-lalo na kayong pararamtan niya o kayong kakaunti ang pananampalataya? Makita natin dito na ang Panginoon ay nagtuturo na huwag tayong mag-alala sa buhay. Paano dinamitan ang mga halaman, ang mga damo sa parang? Kung paano pinakakain ang mga hayop ng Diyos, tayo pa kaya na nilikha ayon sa wangis ng Diyos? Gustong ituro ng Panginoon na huwag kayong mag-alala. Kaya sabi niya, kayong merong kakaunti ang pananampalataya. Kaya gusto kong maunawaan natin na tayo ay lalakad ayon sa kalooban ng Panginoon sa pamamagitan ng pananampalataya. Ano ang magiging bunga ng pananampalataya? Kalakip noon ay nung marinig mo, paano ba tayo maligtas? Naniniwala ka na ngayon na may Diyos. Mabuting bagay yan. Maging ang diablo ay naniniwala at nanampalataya na mayroong Diyos. So paano ba tayo maligtas? Ito yung kalakip ng pananampalataya. Magsisi sa kasalanan. Kasi pwede ka naman magsisi na after mong magsisi, after mong mag-confess ng kasalanan, pwede kang mapaisip, pinatawad na kaya ako ng Diyos? Nagpapakita lamang na walang pananampalataya. Pagkatapos, kalakip ng pananampalataya, magbautismo ang bawat isa sa pangalan ng Panginoon. Bunga ng pananampalataya yan. Dahil mahirap po na papasok ka sa bautismo sa pangalan ng Panginoon na hindi bunga ng pananampalataya. Like for example, marami kasing ganyan eh, na bautismuhan, pero kung tatanungin mo, hindi talaga niya naunawaan. Oh, walang mali doon. Di mo naman talaga maunawaan ang kalooban ng Diyos sa umpisa. Pero kung nabautismuhan ka lang dahil hindi out of conviction from the Word of God, kundi napilitan ka. Hindi yun pananampalataya. Pinipilit ka.
Ano yung pananampalataya? Yung marinig mo ang Word of God at tinanggap mo ito, na-convict ka, parang tinusok yung puso mo na, ay, isa pala akong maruming basahan sa harapan ng Panginoon. Isa pala akong makasalanan. Na-convict ka. Dinudurog yung puso mo sa salita ng Panginoon kasi ang katotohanan ay sadyang masakit para sa isang tao. Ipamumukha sa atin yan na tayo ay makasalanan, na ito, malayo tayo sa katwiran ng Diyos. Kaya nung marinig natin yan, nagbunga ng pananampalataya. Kaya nga merong instance, pangyayari sa Bible, isang Hentil, nangangaral pa lamang si Pedro nung marinig niya yung salita ng Panginoon. Lahat sila ay nakatanggap ng banal na Espiritu. At ang sabi ni Pablo, ni Pedro, ang sabi ni Pedro, sino ba ang makakapaghadlang na hindi sila mabautismuhan sa pangalan ng ating dakilang Panginoon? Because that is faith. Hindi yun pinilit. Kaya ang bunga ng pananampalataya ay pagsisisi. Kailangan magsisi tayo dahil ito ay bunga ng pananampalataya. Kailangan mabautismuhan tayo sa pangalan ng Panginoon dahil bunga ng pananampalataya. At kung mangyari yan sa buhay mo, tiyak, makita ng Panginoon, hindi natin madadaya ang Diyos. Kung gagawin natin to out of our faith, lahat tayo tatanggap ng kaloob na ang banal na Espiritu sa atin. Kaya yung pagtanggap, sabi ng Bible, yan ay kaloob, libre yan, walang bayad yan. Ibibigay sa iyo ng Diyos, pero ibibigay sa iyo yan ng Diyos pag nakitaan tayo ng totoong pananampalataya. Kaya sa lahat po ng mga bagay na pwede natin gawin, pagsumikapan natin na magawa natin ito dahil tayo ay nananampalataya. Because the Bible is true na lahat ng mga bagay na hindi ginagawa sa pananampalataya ay kasalanan. That's the Bible. Kaya kung gusto mong maligtas, kapatid, kaibigan, kapamilya, kung gusto natin ng kaligtasan, umpisahan natin sa pananampalataya. The Bible, the Word of God is always available. Open your Bible, read your Bible. This is the best time for you to understand. Hindi mo man maunawaan yan sa ngayon. Kailangan mo may magpaliwanag niyan. Pero alam ko na bago ka hihingi ng magpapaliwanag sa iyo, nakukonvict ka na na ang salita ng Panginoon ay totoo. The question here before I leave is, what type of faith do you have? Wala ka pa bang pananampalataya? Kakaunti? Meron? Malakas? O patay? What type of faith do you have?